Arestado ang isang gun for hire sa pagpatay sa Talisay, Batangas. Ika-17 ng Hunyo, 2025 dakong alas 10:15 ng gabi, habang nagsasagawa ng patrolya ang kapulisan ng Talisay Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Major Eli C. D. Villanueva. Sa kahabaan ng Talisay Laurel National Road ay may namataan silang kumpol ng mga tao. Nang sisitahin na ng mga kapulisan, ay napagalaman ng pulis na isa sa kaanak ng kausap nila ang nabaril nung oras na yun. Agad naman tumawag ng imbestigador ang mga pulis na nagpapatrolya. Habang hinihintay ang imbestigador na hahawak sa kaso, ang mga naunang kapulisan ay hinarangan at kinordunan ang lugar ng pinangyarihan at inalam ang pagkakakilanlan ng biktima. Nang dumating ang imbestigador ay agad naghanap ng mga saksi at inalam pagkakakilanlan at motibo ng suspect. Agad naman nagsagawa ng Dragnet Operation at OPLAN IRON CURTAIN ang mga kapulisan ng Talisay MPS gayundin ang kapulisan sa Karatig Bayan upang mapigilan ang pagtakas ng suspect. Sa kabilang dako tumawag na rin ang hepe ng Talisay MPS na si Police Major El Cid E. Villanueva ng SOCO Team upang iproseso ang crime scene. Hindi tumigil ang kapulisan ng Talisay MPS sa paghahanap sa suspect, nagsagawa sila sunod-sunod na follow-up operation at CC tracking. At base sa sunod-sunod na imbestigasyon nalaman na ang motibo sa pagpatay sa biktima ay ang paghihiganti. Ika-18 ng Hunyo, 2025 humigit kumulang alas 12 ng tanghali, nalaman ng kapulisan ng Talisay MPS ang tunay na pagkakakilanlan ng suspect at natuntun sa isang compound sa Girili Aya, Talisay, Batangas. Nakuha sa kanya ang baril na ginamit sa pagpatay. Natagpuan din ang sinuot nitong jacket at sombrero, gayon din ang motorsiklo na ginamit niya sa pagtakas. Kasalukuyan siyang nasa kustodya ng Talisay MPS at sinampahan na ng kasong murder. Para laging updated sa kapulisan ng Talisay, i-like, share and follow ang aming Facebook page Talisenyon Police. Salamat sa panunood.